Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay si Ramil Cueto na tumakbo bilang bokal dito sa ikalimang distrito ng lalawigan ng Batangas o ang distrito ng Batangas City. Ako po ay hindi nagwagi sa halalang ito at ako po ay umaasa na sa susunod na pagkakataon ay muling maghahandog sa inyo ng aking paglilingkod. Una po sa lahat, gusto kong batiin ang mga nanalo sa halalang ito mula sa national level, provincial level at sa city level. Akin pong pinapanalangin na ating mga senador, ang lahat po ng pinuno na tumakbo sa halalang ito ay tunay na maglilingkod at tunay na magbibigay ng mga programa ng pagbabago sa ating mga mamamayan. So binabati ko po ang ating bagong governor, si Governor Vilma Santos Recto, ang ating bagong Vice Governor, Vice Governor Dodo Mandanas, ang ating mga bagong bokal, Bokal Dr. June Berberabe, Bokal Mr. Hamilton Blanco, at lahat ng mga bokal sa iba-ibang distrito ng Batangas Province. Binabati ko din po ang ating bagong congressman or congresswoman, Beverly Dimacuha, at ang ating bagong-bagong mayor, Mayor Marvey Marino. At binabati ko rin po ang ating 12 na mga bagong konsehal o mga dati ng konsehal dito sa lungsod ng Batangas. Nawa po ay tunay niyong paglingkuran ang ating mga mamamayan at magdala ng mga bagong programa para sa pag-unlad ng ating mga kababayan. At higit po sa lahat ay gusto kong magpasalamat sa mga tao na bumoto sa akin, ang 6,364 na mga mamamayan ng Batangas na naniwala at sumuporta sa aking kandidatura. Marami pong salamat sa inyo at inyo pong maaasahan na tayo magkikita-kitang muli. Yung pong ating mga pinag-usapan tungkol po sa pagbubuo ng kooperatiba para po sa mga tricycle drivers, para po sa mga single mothers, para po sa seniors, para po sa mga security guards. Yan po ay ating muling bibisitahin at ating pong gagawing isang katotohanan. Ako rin po ay nagpapasalamat sa mga maraming tao, sa aking pamilya, sa aking asawa, sa aking anak, sa aking mga kapatid, sa aking mga kaibigan at sa inyong lahat na walang sawang sumuporta para po ang ating kampanya ay maging matagumpay. Kaya po asahan ninyo sa mga darating na araw at darating na panahon ay magkikita-kita tayong muli upang isulong po natin ang pagbabago, isulong po natin ang mga bagay na may kahalagahan sa buhay natin. Halimbawa, ang pangangalaga, pagpapaunlad ng komersyo ng Verde Island Passage para po ang mga kababayan natin ay magkaroon ng hanap buhay habang pinapangalagaan natin ang Verde Island Passage.
Salamat po muli at ako po ay tunay na naliligayahan sapagkat nagawa ko po ang pagtakbo na ito at naisakatuparan ko po ang aking pangarap na maibahagi sa inyo ang mga mensahe tulad ng pagpaparami ng negosyo, ng trabaho sa ating lugar, ang pangangalaga sa ating kapaligiran at higit sa lahat ang pagbubuo ng pamilyang Batanggenyo. Ito po ay simula lamang at atin po itong itutuloy hanggang makamit natin ang tunay na tagumpay. Ingat po kayo at pagpalain ng Panginoong Maykapal.